Yo, what up, what up, what up, what up? Nandito na kami sa EDSA Shell. Hindi na tayo nakapag-video kanina nung umalis tayo ng Dasma. Grabe pinagdaanan namin. Mula Dasma hanggang dito sa EDSA, malapit sa Guadalupe, sobrang traffic. Ang init na hindi mo malaman, eh nakakapote pa kami kanina dahil sobrang maulan sa bandang Cavite. So dito na namin inalis yung ano namin, yung dito na inalis yung kapote namin. So nandito na si Joven, naantay na lang natin yung ibang kasama natin. So ang ride natin ngayon sa Infanta Hammock Base Camp, napuntahan na namin to, nagbike kami. So try natin napuntahan gamit ang motor. Tingnan natin kung anong pagbabago nung camping site nila. Zap, zap, zap. Sama pala natin ang mabagal magmotor, Ram the Great. <laughs>
Bilis ko na kaya.
Oh, sige, dapat mauna ako dahil sa akin kayo lahat nakakonect eh. Sige. Yo, what up, what up, what up, what up? Naka-vlog ako, naka-vlog. Yo, kasama natin mga tropa. Nakikita nyo nasa likod ko si Paring Hyde. Ah, si Joven pala to. So, tinanghali na kami. Punta kami ng Infanta.
Right, malala na naman sa ano, Biyernes na naman. Doon ka sa unahan magpapagas? Kilat ng gagong puta. Saan ka ba? Ha? Sigurado yan. Wala, wala. Dyan lang, dyan lang. Maluwag unahan. Oo. Wala, patay na oras na rin. Alas 10 na rin eh. Ah? Ulan. Ano, mukhang Ayun no. 47 lang yung diesel no. <laughs> Naghahanap ka ng mura, di ba? Ayun, diesel. Yo, what up, what up, what up? So, nandito na kami ngayon sa kahabaan ng ano, Marilaque. So, nagpagas lang si pareng Lobo dito sa Eco Oil. Eh, mura dito eh, diesel dito 46 lang. 49 yung unleaded. Yung Supremo nila 50. So, si Joben, angkas natin si Joben. Natakot na siya eh. So, dediretsuhin lang natin to. Siguro time check is 10 10 AM. Siguro mga 3 hours pa na pagmumotor. Then mararating na natin yung pupuntahan natin. Alright? Yeah! Gamit pala natin ang ating XMAX 300. Yeah. Kita niyo yan? Ganda, di ba? Ito yung version 2 na XMAX. So, meron tayong quad lock dito. Para dito yung sa isa nating cellphone. Pag hindi natin kabisado. Pero kasi ito, meron tong ano eh, built-in GPS. Pero hindi niya na search yung mga bagong ano, lugar. So pag kailangan natin ng Waze, ayan, ganyan lang yan. So, ano na yan, kahit matagtag-tagtag na yan, baka matumba-tumba na to, hindi pa nalalaglag yan. Then pag i-release mo siya, easy. Ano yan, ano yan? Ha? Bibili ng sleeve si Joben, natatakot siya mag ano, mangitim, mangitim. So umalis kami kanina sa bahay, siguro 5 minutes before 7. And na-traffic kami ng sobra along Aguinaldo Highway hanggang EDSA. Kaya inabot na kami ng anong oras, alas 10 na ngayon. Yeah. Antay lang namin si pareng Lobo. Then rekta na kami pataas. Yeah. Overtake na ako dito ah. Check ko lang.
Marilaque Estata Race Track. Grabe. Yo, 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 yo. What's up, what's up? Nasa kahabaan na tayo ng Marilaque. Paakyat na kami ng bundok. Nawala! I-pairing mo, ready pairing mo, bye! Ready pairing mo. Hold mo lang, hold mo. Ito yung Cafe Caterina. Diyan madalas na gagawa ng event yung mga motorcycle vlogger. Yung Cafe Caterina. Ayun, kung ano meron dyan. Liempo na lang. Isa pang anuhin natin eh. Liempo.
Oh. Oh, di ba? Magkano kilo?
280, sir.
280.
So, magkano sa pata?
240 lang po ang kilo.
Sige, eto. Pachop na ako.
Okay po.
Yan yung ano eh. Yung kinamatisan. Yung sinigang mix.
Laga lang natin para ano.
337, sir. KM90 ba tayo diretso?
Ano na?
KM90 tayo diretso?
Ha?
KM90? Saan ba magkikita?
Doon na sa ano. Malapit lang naman yung tutuloy natin sa KM90. Ano Ben, inuutusan ka.
Ha?
Inuutusan ka.
Ano?
Inuutusan ka.
Nino? Ay, ni Cooper, tang.
Tingnan mo Skype.
<laughs>
Yo, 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 what up, what up, what up, what up. So, tapos na kami mamalengke. Ay, oo nga pala, connect tayo. 86! Ito yan? Gago. Sinungaling yan, tanga. Halika na. Lapit na tayo eh.
207.
Okay na yan, no? Nilagang pata, inihaw liempo, tsaka inihaw na isda, yellow pin, oo. Laban na yun. Tapos 2 kilong kanin. Hasang lang, hasang lang.
Tsaka, unahan na natin yung sipon. Baka siponin tayo eh. Di unahan na natin. Yan.
Nakakauwi ako. Paul pag-uwi,
Madulas. Ah. Ito madulas to. Panigurado. Forever young I wanna be. Sana all. May aso sa harapan na. So yo yo yo, what's up, what's up, what's up? Time check. It's fucking 12:50 ng tanghali at di pa kami kumakain. Ito yung pagkain namin, ah. Ayan, yan, yan. So, we're here sa Hammock Base Camp. Napuntahan na namin to before. Nagbike lang kami and nature trip. Right, right. Kamusta biyahe? Sir, kamusta biyahe, sir? Sir. Kamusta biyahe?
Pagod na pagod siya eh.
Pagod, tanga na. Hirap pala magbike.
Ay. <laughs>
Ay, magmotor.
Hayop. Ah. So, prepare lang kami ng food namin and kain, pahinga, then inom na. Peace out. Nagpe-prepare na. Naghihiwa na si Master Chef. May iyak, pinapaiyak siya ng sibuyas eh.
God.
Yung isa natin doon, sumisindi. Ah, este, nagpapaano pala. Nagpaparingas. <laughs>
Harap nun, no? Ayos. Parang ma-rate ko to kung 5 star.
So, ito yung Hammock Base Camp. Pwede mag-tent dito. Ayan, nakikita nyo yung mga nandun. Pwede mag-tent dyan. Tapos ito yung parang pinaka-bonfire area nila. So, magbo-bonfire kami dyan and habang nagiinom. So, imagine that. Dito kami mag-i-stay. Yan. Yan. Alright.
Tapos meron din lamesa dito, pwede rin mag-dinner dito. May lamesa rin doon. So, walang tao ngayon, no? Solo namin yung camp.
Lipat na ako.
Hello. Yung tropa natin dito. Naglalaro na ng apoy. Yan. What's up, what's up?
Ano yan?
Kamusta? Hindi ba gas yun?
Gas.
Hindi gumana?
Gumana naman siya.
Ay, nagpapa, ano na.
Okay na to.
Kasi magluluto kami ng bulalong pata and inihaw. Ayan. So, bro, Ram, hugasan mo na tong ano, pangliempo. Oh, sige.
Babad ko yung...
Sige.
Ano sa ko yung, ano, na-marinate? Dito na lang sa...
Sa kawali, pero hugasan mo muna yung kawali, bro. Bro, ito isa lang mo dyan. Pero dapat yung umaapoy talaga. Ito, oh.
Wala ba tayong pamaypay dyan? Yun oh.
Sama mo na ito dyan, oh.
Sama natin yan. Papaliyabin ko lang. Ito pala, pwede pala ito.
Ito nga, pwede dyan, eh. Oh, pwede dyan. So, napaka-peaceful dito. Kung gusto mo mag-disconnect muna sa outside world, <laughs> dito ka muna pumunta. Kung stress na stress ka na sa asawa mo, Jobs, <laughs> na-stress ka ba sa asawa mo?
Hindi, kay Cooper ako na-stress ka.
<laughs> So, what's up? Check natin yung taas. So, ito yung tutuluyan namin. Ayan, pwede mag-ano rin dito eh. Mag-tent. Ayan. So, may hammock dito. Ayan. Tapos, may room din. Ayan. So, dito ako. Dito yung ibang tropa. At meron maghahammock dito for sure. Sobrang lamig dito. Busy mga tropa. Ugh. Tanghali pero iba yung simoy ng hangin dito, no? Mga klase. Chi. Tangina na ito. <laughs> Tingin support si Joven ng puta.
Bisor eh.
Kala mo supervisor, lahat tinitignan, nakapamayawang pa eh.
Nakapamewang pa eh.
<laughs>
Anong ginagawa ko, Brad?
Ha? <laughs>
Observer lang tayo.
Oh, sir. Wards. <laughs> Wards.
Works lang, works. Nire-rate ko yung mga gawa nila.
<laughs>
Tinitake out.
Baliktad eh. <laughs>
Tapos na kumain.
Pauwi na tayo.
So, ano na, relax, relax with the, ano ba to?
Kala ko na.
Nature? My God, kita nyo kung gaano kaganda yan.
Pati kain namin sa labas.
Maka-copyright tayo sa kanta.
Ito kay Jason.
Pero ano naman, di ba? Na ano pa din, wala nagbago ang Facebook.
Lobo, puta in the house, yo.
Okay na ko pag
Wash out, wash out.
Ram na malakas.
Ay.
Joben na mukha.
Tupad. <laughs>
Tupad. Tangina, nakapan-tricycle outfit niya.
Baka
Ina mo.
Mamaya.
naka-boundary na daw eh.
Boundary na eh.
Bannery. Yeah. Tanginang yan. Ang lamig. Hello.
Na naman, di ba kalalabas mo lang kung magsulat ka ng kanta?
Mamaya magbo-bonfire kami. Dito kami papwesto. Diyan ang pwestuhan namin mamaya.
Oh.
Alam mo yung
Gago, tropa ko yung ano.
Ano yung kwento natin?
Si ano?
Nagkakwentuhan sila tungkol sa ano, putang ina, muscle control ng babae, tang ina yan.
Siyempre, science.
<laughs>
Tangina, kaysa naman math, di ka maka-relate. Oh.
Science and health.
<laughs> Oh.
Tang ina, lakas ng ulan.
Gago.
Lasing ka na ba? Gago, uminom ka na.
Parang ang tanga eh.
Gago, katabi mo aso mamaya matulog. <laughs>
Mukhang di gago, lamig.
Ang ina, walang dalang damit eh.
May cut ba yan?
Ha?
Director's cut? <laughs> Si Hel!
Angat na rin siya eh.
Pakita kita mo, Aji.
Ba't yung tono niya eh, no?
Pa.
Parang ano?
Fuck!
Parang semi-eabot yung tono eh.
Bit-bit ko pare sabog ka na. Paano pa kaya kung I'm with my 16s like pedophilia?
Hey, it's the motherfucking Zay, what you gonna do? Gulat pa na parang nakatira na siya Tawag ng iba sa akin, Lodi Petmalu. Kasi sa letra ko'y parang Valoo.
Dito, no? May kunin mo, no? Para na itong tawag doon na sabotage.
Hip-hop sa Pinas lumalakas. Paas sa lupa at lipad ay pataas.
<laughs> Mga Indian, mga Indian.
Tara tulakan pero walang hatakan. At Sindihan pero walang batakan.
Paano ang bigayan dito? Arawan din.
Mga biglang nagsulputan, biglang nag-usbungan, unahan sa kasikatan, kanya-kanyang datingan.
Ah, buwanan. Buwanan agad eh. Yung Lucero yung may-ari nito, eh.
Hip-hop, hip-hop, hip-hopan, rapera, pera, peran.
Nakausap ko na eh.
Sinasabi nila ng kultura na merong postura, pero ang diferensya, wala nang disiplina.
Yung ba yung kanina? Ah? Naka-pick up yun, di ba? Pick up na orange.
Rap banata na baduy, ina-out sa eksena.
Triton?
Pero sino sumisikat?
Ha? Triton.
Kanino humahanga?
Hindi ko maalala kung ano yung sasakyan niya. Pero nakilala ko na yun yung unang punta ko dito.
Kasikatan, ingatan, kayabangan, iwasan. Kaya never na never underestimate sa mga nag-hate because you're illiterate.
Kasi inaayos pa lang niya to eh. Tapos meron kami dito, nag-sell din siya doon.
Tumatak kami sa mga subscribe really hate. Struggling kami noon sa piracy.
Siya yung nag-assist sa amin.
Matamat sa kasikatan TV naman eh. Ngayon iba na, napakadali na. Umaasa lahat sa social media.
Ayos mo sa akin. Katon! Blazing by Polytechnic!
<laughs> Tangina mo. Naging Sasuke bigla, ano?
Eh na mo? Katon! Blazing by Polytechnic! Ah! Tangina mo, lumakas yung apoy.
Ina, mas lumakas ka, gagi. Ikaw yung lumakas.
Lakas ng tama mo, tangina ka. Ayop ka.
Ako lang magkikiskis na ito bukas, ah. Ne!
1, 2, 3, go!
1, 2, 3, action!
Alam mo ba ang down? Pag nilagay sa apoy, tangina mo! <laughs> Tama na, gago. Video ka ng video eh. <laughs>
Gago, mainit na.
Panty Droppers League.
Gago ka ba?
Ano ulit, ah?
This is a Curse Box production.
Eto, challenge. Yung pako na yan. FPU, ng UMAC. Kumbaga, kung gusto mo mabilis na pumasok sa ganito, ganyan, paddle ka.
Hindi.
Ang offer kasi sa akin nun, ano ka lang, ganon, paddle lang.
Beer na tayo, ah.
Pre,
Beer.
Beer, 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 beer. Boss, pwede ano?
okay na ako sa,
Boss, pwede padagdag kahit konting kahoy?
ano, Iris. Iris ba yun? Putak ina na yun.
Sige, thank you. Konti lang.
Ano yan? Anong ginawa sa'yo?
Kahit hindi umaapoy.
Michelle.
Gago, pre.
Basta may init lang.
Ang gamit namin kotse, pang kidnap. White van. Alam mo yung nauso dati nung
White van, no? Oo, yung
2014, white van.
What?
Yung white van.
Tanga na mo, Job.
kuha bata, gano'n. Kuha bata.
Oo, gago. Ayun yung dinala sa akin, white van.
Tangina, tignan mo, nakapaa na kami ni Ram dahil sa'yo.
Putang ina, pre.
Tangina.
Dahil sa'yo, puki ng ina mo.
White van.
Hayop ka talaga.
Ano, dahil sa akin?
Putang ina, gago ka na ba <laughs> talaga ako dito kanina?
Okay.
Tangina mo ka, humiga ka sa baga.
Gago, di ako umiga dyan.
Di mo naalala yung mga nangyayari kanina.
Pinaalam kita sa asawa mo.
Nabuo, uuwi
Tangina mo, lechon ka na dapat, hindi kita tinulak.
Gago, wag mo sabihin sa Kevin, gago, putang ina mo. Nag-usap kami ng prot dito, wala kang kinalaman dyan. Paddle. Pukin na.
Putang ina, pag pinadel kita sa batok dyan. Anong gusto mong paddle? Paddle sa batok o baril sa tuhod?
May password pa nun eh, putang ina.
Sa leg. Sabi yung ano mo, bye.
Yung kapag may price tag.
Sino? Sino yun? Tangina, manghuhula pa kami ah.
Search mo sa'yo sa Google.
Kapatid ni Price Tag.
Pero dito bro, marami rin talaga po. Ay, hindi, ay, kasi ano to eh.
Hindi.
Dinadaanan ng mga
Diretsuhin mo po.
Sundalo.
<laughs>
nagra-ride, di ba? Pag mga weekends may meron din. Kasi ang sabi sa akin ng may-ari nung kausap ko, ito palang ino-offer. Hindi daw pa nag-offer doon banda.
Meron po dito, dalawa lang. Kay aayusin po lang po yung ano eh.
Ay, yung dalawa lang. Ayusin pala.
Good morning, good morning, good morning, sabi ni Idol. Merong kupal kagabi, oh. Eto, tangina. Sige, alak pa. Sumbong kita sa asawa mo.
Hindi na gago.
Etong umaga namin. Puta, dito kami natulog sa kwarto. Ayan. Si Joven sa labas namin pinatulog kasi suka siya ng suka. <laughs>
Oh, tangina ng buhay ito.
Wasted. So, magliligo lang kami, pack up, and then kain kami dun sa baba, Marilaque na tayo kumain, no? Bye na, dun na tayo kumain. Kape kain, dun na kami kakain. Tapos, ayun lang naman. Peace out, mother father.
Yo, what up, what up, what up? Nakapag ride out na kami. Nag-check out na kami doon sa Hammock BaseKamp. Grabe nangyari sa amin kagabi. Wasak lahat. Walang <laughs> natulog na normal eh. <laughs> Tapos si paring Ram pala, doon na dumaan sa may ano, 7 Up Hill. Kasi mas malapit siya since sa Batangas siya eh, Santo Tomas. Doon na daw siya, hindi na siya iikot dito. So ang kasama ko na lang ngayon is si Lobo. Tsaka si Joven na nasa likod ko. Diyan, meron dyan. Tara. What up, what up, what up? Magbe-breakfast muna kami dito sa BNK since di kami nakapag-breakfast doon. Masarap pagkain dito. Okay ba? Kamusta yung pagmamotor natin?
Gago, sakit ng dito ko.
Ah? Bakit?
Kapit na kapit ako, gago.
<laughs>
Tangina, gago.
Aangkas ka pa ulit?
Hindi na po. May bus ba dito pag wada?
<laughs> Ha?
Uy, baka kasi lumipad ako eh pag balik na ano.
Ha? Dito tayo? Natapos na kami mag-breakfast dito sa BNK. Ah, ang dami ng serving nila. Nabusog kami. At malinis ang kanilang CR. So, nakapagbawas din kami. Ayun lang kinakatakot lang namin eh. Yung sumakit yung tiyan namin. Ah, alright, let's go, let's go.
Ano may gamitin yung pang-gilid. Paano?
Bitin sa arangkada. Ano ba panggilid niyan? Stock?
Ay, ano to, speed tuner. Pero latak-latak na pang-gilid na yun.
Speed tuner.
Oo, matagal na kasi yung ano, latak na.
Kay Mickey Maso yan, no?